Magandang hapon. Sa hapong ito, tayo ay magpaparami ng ating table anthurium. Ang mga anthurium na ito ay galing pala sa South America, especially sa Colombia. Ito ay dumami dahil nadiskubre ito ng isang gardener at kanyang pinaparami na ngayon makikita natin marami ng variety ang ating mga flamingo. Ang ating mga flamingo ay meron palang 1,000 plus species. So, kaunti lang na meron tayo ditong sample ng mga flamingo, ngunit atin silang paramihin mga palangga dahil marami ng mga anak ang aming nakikita sa mga flamingong ito. Itanim natin sila sa maliliit na paso, atin silang isegregate dahil tingnan ba natin, napakarami ang kanilang mga anak. So tingnan natin yung ating camera, i-close ba yung ating camera, tingnan natin, napakaraming anak nila. Sa isang puno, dumami sila na halos makaabot ata ito ng mga 10 to 15. Oh, ang ating mga flamingo, napakaraming anak niya. Meaning, ang mga tanim na ito ay madali lang siyang paramihin. Ang ating mga potting mix na gagamitin ay composed of ito, mga bunot na ito at palay. Ihalo natin ang palay sa ating mga bunot upang paramihin naman natin ang ating mga flamingo. Ngunit, bago sa lahat, pindutin mo na ang notification bell at mag-subscribe sa Mamay's Garden at i-follow ang ating FB page. Yan mga palangga ang komposisyon ng ating potting mix. Meron siyang bunot at palay. Yan lang ang ating ilalagay upang madaling mamulaklak ang ating table anthurium. So, tingnan na natin yung mga anak na yan, ang napakarami. Yan. So, ito tatlo. Ito naman, apat. Na, ang dami nila oh. Ito siya, kung ating itong, ano oh, ang dami nila. So, yan. Yan mga palangga. Ano natin, i-separate. Yan, another. Ito pa. So, yan siya. So, marami na tayong white ngayon, ano?
So, meron mga maliliit pa sila oh. Hindi ko muna yan sila i-separate dahil maliit pa. Kaya yan lang muna siya. Ang problema lang nito dahil maliit yung ating mga paso. At ito naman ay malaki. Kasya ba kaya siya dito? So, yun siya mga palangga. Tapos, yan. So, hindi naman ito maselan. Kailangan lang talaga nila ang tubig at saka yung lugar na hindi mainit. Ayaw nito sa mainit dahil ito ay lumaki nga sila sa forest. Galing sila sa forest. Kaya sa ating namang lokasyon sa bahay, kailangan presko ang ating kinalalagyan. Mga palangga, ang ating table anthurium. Ito pala ay ang mga tanim nagdadala ng positibong enerhiya sa ating tahanan. Sa inyo pong lahat, marami pong salamat at bye-bye!